Pwede man pala dito.
Yung pinaka patay na, naloko na. Nawalan pa ng <laughs> nag-order sandali. <laughs>
Yung butas na yan, dapat yan yung ano natin kasi possible pagka ano, dyan ang daanan.
Putol-putol yung signal, putol-putol para sa drone yata yun. Dito lang talaga tayo ba eh. Oh, kasi sinisigaw nila Marcos Duterte, walang pinag-iba raw eh. Ayun talaga, maggamit nga tayo ng ano, ng mic.
Lagyan mo ng ano dyan, kahit mga tatlong, ano.
Gagamit lang ako ng mic mga kababayan ha. Ayan. Ayan, magtatanong lang po kung naririnig niyo po ba. Kasi naririnig niyo po ba yung sigaw nila, mga kababayan? Marco. Dinig niyo po ba yung sigaw nila, mga kababayan? Dinig niyo po ba? Yes, loud and clear. Ayun, maraming salamat po. Ano nakalabas dyan? Eh, mga press ng bus.
Malapit sa anak mo, no?
Paano si Gabal? Paano nakalabas yan? Ayan o. Paano sila nakapunta dyan?
Ay, mga kababayan, ito pala yung kaganapan dito sa may kahabaan po ng Recto. Ayan.
Subukan natin makalapit mga kababayan ha.
Doon ba yun? Doon tayo ba yun? Wala mga kababayan ha.
Comment na lang po kung nakikita nyo. Malinaw ba tayo dyan? Di ba tayo ano? Di ba blur? Malinaw po ba ang video? Ay, maraming salamat po sa nag-comment.
Isang taas kamaong pagbati sa lahat ng estudyanteng nandito ngayon para ipagpatuloy ang standing militante ng kabataang Pilipino. Sa ating pagtindig, ginugunita natin ang katapangan ng mga estudyante na mula sa Czechoslovakia sa kanilang pagtindig, pagtutol sa isang pasistang rehimen, isang balakid na pamilyar sa ating lahat. Ang katapangan ito ay namana ng mga Pilipino.
Ang mismong building namin, 3 taon na po namin hinihintay na magawa. At sa mga ibang pamantasan natin, mga naantalang infrastruktura at hindi totoo ng mga proyekto ang nakaharap ng usapan. Dagdag din dito ang hinaharap ng mga kabataan sa hinaharap ng mga kabataan sa pasismo ng estado kung saan kaliwa't kanan po ang atake ng ating estado sa mga
Ayan tayo.
Binaha ang Mendiola para ipakita ang pagkakaisa natin. Natong nakaraang budget lang, sabi nila at proud sila sabihin na 1.28 trillion o 4.4% ng GDP ang ilalaan nila para sa edukasyon. Tama ba ninyo yun? Tama ba yun ng mga kabataan? Hindi! Kulang ang 1.28 trillion na yun! Sabi, 48 billion ang ilalaan para sa infrastructure, para sa mga pamantasan natin. Pero anong nangyayari?
Sa ating mga state universities and colleges? Wala! Kulang ang mga upuan! Walang maayos na pasilidad! Ang Pilipinas bilang isang lugar kung saan laging nakakatamasa ng bagyo, ang ating mga paaralan ay isang palaging naaapektuhan. Nasaan yung bilyon-bilyon na ina-allocate kamo para sa infrastructure? Hindi yan kaba ng mga kabataan? Kaya nga, nitong mga nakaraang buwan, ilang buwan na ba? Hanggang ngayon, wala pa rin napapakulong. Lagi-lagi, sinasabi nila Marcos na may ang ending daw nito, may papakulong sila, pero hanggang ngayon wala. Kaya tayong mga kabataan, babahain natin kahit saan pa yan para ipakulong ang mga kurakot. Tandaan natin na ang mga kabataan ay siyang tagapaglikha ng kasaysayan noon pa man hanggang ngayon. Gagawin natin yan hanggat mapatalsik at mapaalis sila Marcos at Duterte. Yun lamang po, pag-asa ng bayan!
Kabataan! At hanggang ngayon wala pang napapanagot sa mga kurakot sa gobyerno, no? Masaya ba doon ang mga kabataan? Hanggang ngayon
Ang lahat ng mga korap na kontraktor na tulad ng mga Discaya mula sa pakinabang sa ating pondo para sa mga proyekto sa infrastruktura na pinagmulan ng mga ghost flood control project na kanilang kinasasangkutan. At huling dalawa ay alisin ang lahat ng kakayahan sa Kongreso na mag-insert ng milyon-milyon na mga budget insertions na pinakinabangan mismo ni Marcos Jr. at ni Romualdez at lahat ng mga opisyal ng ating gobyerno. At huli ay wakasan ang nabubulok na sistema ng korupsyon na kapitalismo na siyang nagpapahintulot sa malawakang korupsyon sa ating bansa. Asahan ng gobyerno ni Marcos Jr. at ni Duterte na hanggat walang tuluyang napapanagot sa lahat ng pagnanakaw sa pondo ng taong bayan na kanilang ginawa, ay hindi magsasawang lumabas sa lansangan ang mga kabataang estudyante.
Ayun, dalawa na lang, oh.
Kaya't pa rin palabas ng Malacanang si Marcos Jr. at si Sara Duterte hanggang sa tuluyan silang bumaba sa kanilang mga pwesto. Kabataan lagot!
Boy! Ito na. Tapos na.
<laughs>
Then, nakaharang ka kasi sa view namin.
Tapos
Bidang-bida ka na sa live ko.
na, wala ka namang ginawa eh. <laughs> Kaya nga, umalis ka dyan kasi kakampi ka.
Bidang-bida ka na sa live ko.
Kaya nga, alis ka.
Buong isang oras, nandiyan ka eh.
<laughs>
Yun, tahimik naman na nag-disperse at saka yun, ano,
Ay, mga kabayan, ha? <laughs> <laughs> Nagsialisa na yung mga kabataan.
nagpalabas naman sila ng kanilang hinaing. Ngayon, tayo naman, guys, lipat tayo sa Luneta.
<laughs> So yan, no? Hindi natin alam kung ano pa yung mangyayari, mga kabanat, no? Kasi nagsialisa na sila.
Yun.
So hindi naman sila nag-cause ng gulo, no? Ay, sumigaw lang ng sumigaw, no?
Tapos na mga kabayan. Ilabas lang nila yung kanilang tae siguro mga kabayan. <laughs> Ayan. So,
Sa Bustigo.
ilabas lang yung kanilang mga hinanaing mga kabayan. Umihi lang ng saglit dito sa kahabaan po ng Recto. Ayun, tapos na rin yung ulan.
Oo. Pagkatapos ng kanilang salita, ang ulan natapos rin, no?
Ayan, no?
Kawawa naman yung ating mga kapulisan, mga kababayan, basang-basa. Pati kami, basa rin.
Tapos na, Ma'am Sorina. Ayan, Ma'am Sorina.
Uy, nandyan si Ma'am Sorina sa'yo?
Oo, kahit saan ko si Ma'am Sorina.
<laughs> Ay.
Ay, maraming salamat sa inyong mga live.
Kasi si Ma'am Sorina, dapat andito yan sa akin kasi siya ang tagapagtanggol ko eh.
<laughs> Ma'am Sorina, hinanap ka ni Kabanat, Ma'am Sorina.
Oo. Kasi siya ang tagapagtanggol ko.
Mga pulisan natin na basang-basa po mga kabayan, no? So, ito, hinihintay nila mga kabayan, baka bigla lang, no?
Alisa na.
Biglang lulusob dito.
Pangtunyal.
Sinisecure lang po na wala pong mga paglusob na magaganap.
Ayan, guys, ayun. So yun mga kabanat, no? Ay, saglit lang naman yung mga kabataan nga nagrarally, no?
Malayo na.
At wala namang ginawa, no?
Alis na po sila mga kabayan, ha?
Kundi magsalita lang. No? So, hindi na pre-pressure yung ating mga kapulisan, no?
Hindi naman tayo magagawa kasi kanilang hinaing din po yan mga kabayan.
Yun nga lang ay nababasa. So, kawawa naman ating mga kapulisan, mga kabanat.
Ganun lang po yung buhay. So, weather-weather lang po tayo mga kabayan. Let us protect the Philippines mga kabayan.
Yan.
Protektahan po natin ang bansang Pilipinas.
Pero hindi tayo magkumpiyansa, baka babalik yun sila.
Then, bye bye. Maraming salamat.